Superfoods? Makukuha mo yan sa palengke. Sa totoo lang, mas mura pa doon. Alam niyo po, kung lagi kang pagod or mabilis kang hingalin, baka hindi lang sa edad yan. Madalas, galing yan sa mga kinakain natin araw-araw. Pero alam mo ba ang good news? May simpleng biohack tips para sa puso mo na pwede mo nang simulan agad. Biohack tip number 1. Ito ang tinatawag na balanced plate. Yung plato mo, dapat ay kalahati nun ay gulay at prutas. 1/4 na galing sa whole grains, tulad ng brown rice at oats. And another 1/4 para naman sa protein, tulad ng isda o kaya naman ay munggo. Simple lang, di ba? Pero grabe ang tulong nito para makaiwas ka sa high blood at mga baradong ugat. And biohack tip number 2, ang healthy swaps. Imbis na prito, subukan mo ang inihaw o kaya steam. At kung mahilig ka sa soft drinks, palitan mo na yan ng tubig. O kaya naman, pwede ka rin magbuko juice. Mas nakakagaan yan sa puso mo. And biohack tip number 3, mga small daily moves. Kahit simpleng paglalakad lang tuwing umaga, o kaya sumayaw-sayaw ka habang naglilinis. Pwede rin habang naliligo ka. Dahil nakakatulong ito na mag-circulate ng ating dugo at pangbawas pa ng stress. Alam mo, hindi mo kailangan ng mamahaling mga gamot pa para lang maalagaan mo ang puso mo. Minsan, nasa simpleng choices lang natin sa plato at sa galaw araw-araw ang tunay na sikreto. This is John Calub, Philippines' #1 success coach. Always say yes to success! Remember, real change starts with how you take care of your body. Kaya follow na for more biohack tips to boost your energy and your overall health.